Hello guys, gusto ko lang pakita sa inyo yung binigay sa akin ng aking bagong kaibigan sa hospital. Assistant nurse siya. Nga tanim niya to. Ano mo, talong. Yan. Tapos sitaw. Yan. Tapos, yung binigyan rin niya ako ng singkamas. Singkamas. Naubos ko na sa hospital. Ito. O, di ba? Sisigang ko ng ano, mamaya. Excited na ako. Tapos, tanim rin niya rin. Ito. Nilagay sa freezer yung mga tanim niya na hindi, hindi agad nakakain. Ah, okra. Tanim niya to. Diba? Tapos, binigyan niya rin ako ng bagoong alamang. Nakakatuwa. Thank you, Ate Eva. Yan. Diba? Nakakatuwa yung magbigay sa'yo. <laughs> Yan lang guys. Pinakita ko lang yung binigay sa akin doon sa hospital. Bye-bye. Thank you for watching.